Hello guys, mapagpalang hapon po sa atin lahat. Ayan guys, long form video po tayo. Sarap ng tanawin dito sa Barangay Dayhagan, Carles, Iloilo. Ayan ah. Guys. Ganda no. Ang ganda ng kapaligiran guys. Ayun oh. Bundok na bundok guys. Ang sarap.
Hi guys, andito kami dito.
Huh?
Pumunta ng dagat. Cool. Uy.
Muna ka na doon. Huwag ka maingay kaya nagbibideo ako.
Sila.
Doon, doon, doon. Dali na.
Sige.
Guys. Ayun oh. Ang sarap ng tanawin guys. Yan. Maligo kami guys sa dagat. Tingnan mo naman ang tanawin. Ang ganda.
Kung may bawas, bibi, bay lang ka. Ya may bawas na ano.
Ba?
Muna na basta makuha mo lang. Imposible. Kung may paraan, may gusto mo
Lakad na.
May dahilan, may paraan.
Dapat doon tayo dumaan, no? Dito ang daanan?
Oo.
Guys. Yun guys, oh. Ah. Ang ganda lang guys, no? Ang ganda ng ano? Ang ganda ng tanawin. Ayan. Diba? Ganda guys.
Kahit sa akin nagsinungaling. Hambal na.
Laga na.
Video call ko.
Ayan, guys, oh.
Voice message ko. Video, hindi, voice message ko yun.
Diba? Ang ganda ng ano, ang ganda ng, oh, ganda ng view. Diba? Salamat guys sa inyong pagsama sa akin. Mapagpalang hapon sa atin lahat guys. Salamat, salamat, salamat. Bye bye.